Binigyan din ni Senador Panfilo Lacson na hindi niya ipipilit ang pamumuno sa Senate Blue Ribbon Committee. Ito ay matapos anyang magpahiwatig ng pagkadismaya ang mga kapwa nito senador. Partikular na ang mga kasama nito sa majority bloc na sina Senador JV. Ejercito at Sherwin Gatchalian. Kaugnay ito ng pagdinig ng komite kung saan nadidiin ang mga senador sa mga anomalya sa flood control projects ng pamahalaan. Sa isang panayam, sinabi ni Senador Ping Lacson na nagsisilbi siya sa kaluguran ng kanyang mga kasamahan. Ngunit kung nagkukulang na ang pagtitiwala at hindi na masaya ang marami sa kanila sa kanyang pamumuno ng Blue Ribbon, ay naisip nito ang pagbaba sa pwesto. Hindi rin anya siya ganoon kamanhid para hindi maramdaman kung mayorya sa kanila ay wala ng tiwala sa kanya. Paliwanag pa ng
Hinimok ni Senator Alan Peter Cayetano ang national officials na magbitiw at magsagawa ng snap elections. Ito ay sa gitna ng mga iskandalo ng korupsyon sa gobyerno, partikular na sa mga anomalya sa flood control projects. Paliwanag ng mambabatas, ito lang marahil ang paraan para maibalik ang tiwala ng taong bayan sa mga politikal na institusyon ng bansa. Kabilang sa mga dapat anyang bakantihing mga pwesto ay mula sa Kongreso hanggang sa Malacanang. Ngunit mungkahi pa ni Senador Alan Cayetano, wala dapat sa mga nakaupo na sa gobyerno ang papayagang tumakbo uli.
Paano naman magkakaroon ng snap election? Papabayaan ba natin na mag-resign yung mga yan at wala nang pananagutan? Mas madali ngang panagutin ang lahat kapag ka may clean slate na lahat yung nandyan ay weren't there the last 3 or 6 years, di ba?
Kongreso. Tinutulan ng ilang senador ang pagsasagawa ng snap elections o mabilis na halalan bago ang opisyal na nakatakdang araw para rito. Sa gitna ito ng mga isyu ng katiwalian sa gobyerno, partikular na sa mga anomalya sa flood control projects. Paliwanag ni Senate President Vicente Sotto III, walang constitutional o legal framework para sa snap elections. Hinikayat umano nito ang pag-aalinlangan at malaking kaguluhan. Naglabas rin ng pahayag si Senate President Pro Tempore Panfilo Lacson kaugnay ng naturang mungkahi. Aniya, walang probisyon sa konstitusyon para sa pagsasagawa ng snap elections at hindi rin anya makareresolba ito ng korupsyon. Kahit anya
Inihayag din nitong nakatanggap siya ng ulat na may ilang kawani umano ng House of Representatives na napipilitang magpalit o mag-alis ng uniforme dahil natatakot mapag-initan kapag nagko-commute patungo sa House of Representatives. Anya, matindi ang hamong kinakaharap ngayon ng Kamara. Pakinggan natin ang pahayag ng House Speaker.
Mabigat ang hamon sa ating institusyon ang maging bawat isa sa atin. May nababalitaan pa nga po ako na may mga kasamahan tayo na kailangan pang magpalit o mag-alis ng uniforme bago pumasok dahil sa takot na mapag-initan na habang nagko-commute papunta dito sa Kongreso.
Papanagutin.
We know many of these people are not innocent.
Okay.
But if you're going to bring them to court, you must have a very strong case. Look, anong mangyayari? Minadali natin. Hindi kumpletong ebidensya natin. Malabo yung ebidensya natin. Pero pinilit natin.
Yeah.
Natalo yung kaso. Can you imagine?
<laughs> I know.
I think that will be much, much, much worse.
Remulla. Sa isang pahayag, sinabi ni Senator Imee na iaanunsyo ang bagong appointment ni Remulla ngayong October 6. Tinawag naman ng senadora na kalapastanganan umano sa konstitusyon ang pagkakatalaga kay Remulla at sinabing may bahid ng kawalang hustisya ang sapilitang pagtatalaga ng taong hindi karapat-dapat at may nakabinbin na kaso. Nauna nang naghain ng reklamo si Senator Imee Marcos laban sa Justice Secretary kaugnay sa naging pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa ngayon ay wala pang reaksyon si Secretary Crispin Remulla hinggil sa naging pahayag ng Presidential Sister. Ayon naman sa tagapagsalita ng Korte Suprema, sa ngayon ay wala pang isinusumiting shortlist ang Judicial and Bar Council kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para sa susunod na Ombudsman.
Sa latest report ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC, as of October 6, umabot na muli sa 72 ang bilang ng mga namatay habang nasa 559 ang naiulat na sugatan dahil sa malakas na lindol. Sa ngayon ay patuloy pa rin na itatala ang mga aftershock sa Cebu. As of 10 a.m. ngayong Lunes, umaabot na sa 7,092 ang nai-record na aftershocks sa Cebu kung saan 31 sa mga ito ang naramdaman. Naitala naman
Aga, tulad na lamang ni Aling Neneng Rico ng Sitio Sangi, Purok Tangkong, Barangay Hagnaya dito sa San Remigio, kabilang siya sa mga apektadong residente nang mabutas ang lupa malapit sa kanilang bahay. Narito, Aga, pakinggan natin ang kanyang pahayag.
Sabit yung mga rescuer.
Oh.
Sabi, hindi na pwede. Doon din. May bahay dyan.
Saan kayo lilipat kung gano'n?
Doon sa kalsada lang. Tabi ng kalsada. Pag ano na. Doon kami lilipat. Marami kami.
Labis naman ang panghihinayang ni Mang Gerson Orsal dahil sa isang iglap na wala ang kanilang naipundar. Gayunman, maigi o mas maigi na umanong unahin ang kaligtasan ng kanilang mga sarili at pamilya kung para sa material na bagay na nawala.
Aabot sa magnitude 7.2 na lindol ang posibleng i-generate sakaling gumalaw ang West Valley Fault. At kung gumalaw ang naturang fault line, maaaring umabot sa 50,000 ang maitalang casualty, 100,000 ang masusugatan at 12% ng mga residential building ang magkakaroon ng matinding pinsala. Kaya naman ayon kay Dr. Teresito Bacolcol, Director ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS, sa susunod na taon ay inaasahan na magsasagawa muli ng panibagong pag-aaral patungkol sa pinangangambahang The Big One.
Next year, we will revisit the study. In fact, may ongoing talks na ngayon with JICA, OCD, the UST, and of course, opisina namin. And we're just waiting for some signatures. But next year,
Ayon pa kay Dr. Bacolcol, bukod sa West Valley Fault, may iba pang fault line ang maaari magdulot ng malakas na lindol. Kabilang dito ang Manila Trench na kaya mag-generate ng nasa magnitude 8.3 na lindol at tsunami na aabot sa 3.5 hanggang 5.5 meters ang taas. Philippine Trench sa bahagi ng Eastern Samar na aabot sa magnitude 8.1 na lindol at kaya mag-generate ng nasa 9 to 10 meters ng tsunami. At ang Philippine Fault sa bahagi ng Gabaldon, Nueva Ecija na kayang umabot sa magnitude 7.9 ang lindol. At kaugnay naman sa nangyaring lindol sa Cebu, nararapat lamang na palaging maghanda ang pamahalaan at maging ng bawat isa dahil walang instrumento na magagamit para matukoy ang isang lindol.
practically buong Pilipinas ang earthquake prone kasi po we're part of the Pacific Ring of Fire and we have
Una nga rito ay si Police Colonel Jesus Austria III na nagbigay ng cash assistance sa isang residente na nasalanta noong manalasa ang bagyong Emong sa Bauang, La Union. Pangalawa ay si Police Lieutenant Jack Patino dahil naman sa pagbibigay nito ng pera na magagamit pangpuhunan ng isang kakanin vendor. Personal namang inabot ng vendor na si Nanay Rose ang pagkilala at pasasalamat kay Police Lieutenant Patino. At pangatlo ay si Patrolman Renzo Advincula dahil sa ginawa nitong pagtulong sa mga bumbero sa pag-apula sa sunog kahit pa off-duty ito dahil sa kanyang kaarawan.
Sa Gaza ang peace negotiations na iminumungkahi ng Estados Unidos sa pagitan ng Israel at ng Hamas.
Samantala,
Sa pagbisita ni Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu sa White House noong September 30, ipiniresenta ni President Trump ang isang 20-point plan para sa kapayapaan sa Gaza. Ayon kay Rubio, bagaman mayroong peace plans, marami pang kailangang isagawa para tuluyang magkaroon ng kapayapaan sa Gaza. Isa na anya dito ang pagkakaroon ng technocratic group o isang gobyerno na mangunguna sa Gaza na hindi mula sa grupong Hamas.